Hello guys, uh, mayong hapon sa tanan. Um, naa lang ko'y kanang linawon guys, no? Uh, naa lang ko'y linaw sa mga, sa mga tao o nganong ila kong hilabtan nga wala na ko naghilabot guys. Wala na ko naghilabot. Wala na ko'y pakialam ninyo. Okay? And first, nganong iobliga ninyo ang akong anak nga may bantay sa inyong inyong kuan uh, sa inyong bata, sa inyong pagumangkon? Ha? Nganong iobliga ninyo akong anak nga mao pabantayon sa inyong pag-umangkon? Siyempre kung naay time akong anak, makabantay siya. Pero dili na iya obligasyon nga siya magbantay sa sa mga bata. Okay? Ikaduha, ayaw mo og patakag yawit kay wala mo kahibalo nga pa inyo pang i-message message akong anak nga ingnon pa ninyo na pasultian ko sa akong anak nga dili ko magsigig yawit-yawit about sa iyaha kay dako na si dako na akong anak na anay naanay buot mo istorya sa aho nga pasultian ko. Kay ngano dili ko makadesisyon kog akong desisyon? Kinahanglan pa kog magkuan ka ko sa akong anak nga pasag ipasagda ko sa akong anak. Okay? Tapos ayaw mo pag patakag patakag yawit nga moingon mo nga dili ko pwede dili na dili ko magyawit-yawit about sa iyaha tungod kay buotan ang imong igsuon. Okay? Buotan ang imong igsuon. Ako naghilom ra ko. Naghilom ra ko for how many years. Wala mo nakadungog nga nagpost-post ko sa Facebook about sa iyaha. Okay? Ayaw mo pagmalinis nga moingon mo nga ako amoy nag-una-una nagbuhat. At saka dugay nami nagbuwag. So ayaw na sing hilabot sa ako, okay? Gi gitugyan na mo naho kung hain mo dapit mo tugyan, gitugyan na mo naho nga di na ko sa inyo manghilabot. Wa di pa mo makontento nga harap-harapan gibuhat sa imo igsuon sa aho tung ning uli ko dinha ah. Tapos karon imo pang i-message message akong anak, moingon pa ka nga dili na ho aw pasultian nimo, pasultian ko sa akong anak nga dili magyawit-yawit. Unsay akong giyawit? Hala, ipakita ko no sa ako bi kung unsay akong giyawit diha sa Facebook. Unsay akong giyawit?
Naghilom ra ko. Naghilom ra ko for how many years. Sa gibuhat sa imong igsoon sa ako, naghilom ra ko, wa ko nag wa ko nag uh, wa ko nagkuan, wa ko nakig-away, wa ko nagway ko na is, wa mo nadungog nga istorya nako maskin gamay. So ayaw ninyo pukawa ang ahong kuan, ang ahong natuog na nga mga kuan kasakit. Ayaw ninyo pukawa kay aron di ta ini kuan, aron di ta ma kuan molagpot sa mga impierno. Basi kamo ang dili maka-move on. Ha? Dili kamo maka-move on? Nga ang inyong inyong igsuon harap-harapan nagbuhat sa ako. Ha? Harap-harapan nagdala ng babae sa ako. Harap-harapan na ag labing-labing sila sa ako. Unya di pa mo makontento? Diri pa mo sa ako magkuan-kuan? Kung unsay kuan sa akong anak mo, mo istorya pa mo sa iya ha? Kinsa man mo? Anak nako na unya inyo pang istoryahon og ingana? Grabe na jud, di na mabangbang. Nag naghilom ra ko, naghilom ra ko. Pila ka years naghilom ra ko sa gibuhat sa sakit sa gibuhat sa inyong igsuon sa aho. Naghilom ra ko. So ayaw ko niyo sugdi. Nga ingana mo ka mga kuan. Ingana mo ka mga traidor. Tapos karon ako pa inyong basol-basolod about di ana. Ngano? Di mo maka-move on? Ako dugay ra ko nag-move on, maskin sakit sa akong kabubuton, sakit sa akong kuan, dugay ra ko nag-move on. Tungod kay daghan na na panahon nga iyang gi, gi, gibuhat nga ingana sa aho. So move on na tang tanan. Itugot na nato nga dili gajud kung kami. Dili kami forever. Maski pagturon balis karon dili jud kami. Kay maski pa nagtarong ko diri ah, nagtarong kung waya ko nagkuan gitagaan pila ka chance akong gihatag sa iya ha. Siya gihapoy tulibagbag. Di ba? So ayaw ninyo i-blame sa ako ang tanan. Ayaw ninyo i-blame sa akong anak. Ayaw ninyo i-blame sa akong anak aron way dili ta mga samok ho. Dili ta magkasamok. I-blame blame pa ninyo ang akong anak, i-brainwash brainwash pa ninyo akong anak nga ingana. Ayaw ninyo kapila-pila ang mga bata. Maski pa si Rutlin na nanay buot na siya, pero ayaw ninyo i-message message ng ingana kay syempre ang bata makuan sab ng utok niya. Mas malamang na ganing mo kay sige nagdadag babae din ha ng imong igsuon, na nagtipo na sila. Harap-harapan pa naho, mas malamang mo. Tapos karon kamoy magginuan, kamoy mag Missus Missus ang anak ng ingana nga paistoryahan ko kung sa gyawit. Wa ko nagyawit-yawit oy. Kay kinsa man siya tagaan og oras nga yawit-yawitan ako siya? Pospos sa Facebook? Wala. Ngano pospos man sa Facebook? Kinsa man siya? So adyo mo pag ingana, ayaw ninyo pukawa ang akong kuan. Ang nakatago na ng mga kasakit, ayaw ninyo pukawa kay aron di ta mag-abot sa kuan purgatorio. Mao ra to.